Eh, labas-pasok. Kung gusto nilang lumabas, makakalabas sila.
Magandang araw. Blessed uh, Sunday morning.
May aircon pa sila, may refrigerator sa loob. Sabi, paano mo masabi na kulong parang bahay lang din yan?
Afternoon, guys, mga ka-F B Reels.
Paano nila mapupuntahan ang gana nila?
Yeah. Tamang exercise. Mainit at malamig dito sa Middle East, Riyadh.
Kaya na ano, pasok. Ito na ito sa sahod.
Yan. Lakad-lakad, exercise na umaga.
Oo, kung kailan mo gusto eh.
Ah, hindi na pala umaga, tanghali na.
Doon si Enrile eh. Binulong yun.
Pero masarap pa rin ang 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 uh, panahon.
Pero ang bahay ko na, laki na si Bahala,
Init, hindi siya totally mainit na mainit. Init, lamig. Ang kwan. Taglamig pa eh.
Hindi dito, sa kabila.
Saan kayo nagpunta?
Hindi ko alam yung daan, basta doon lang.
Eh di dito yun.
Ha?
Dito yung kayo nagpunta.
Hindi, hindi. Hindi. Iba to.
Ito yung park dito sa Takasushi sa likod.
Malawak yun.
Ah, sa harap pala.
May mga nag-ride sa mga bata.
Ayan.
Yung nag-ride.
Saka walang ganyan, wala yan.
Maganda rito sa gabi.
Na.
Pagka uh, maglalakad-lakad ka dito sa park, pwede kang mag-jogging.
Tapos na ay
Ayun. Ito kasi sa Riyadh, ang gusto mangyari ng government na Riyadh dito, mag-green. Kaya tinatawag ditong Green Riyadh. Mga puno ng dates. Ayan. <laughs> Puno ng
Ayun na, alam ba, ah, video, videohan mo, picture.
Ayan.
Yun o.
Tiya, baka sa Saudi may ilalim pa tayo. Ganda ng sasakyan.
Bawal ba? Bawal?
Ayan, oh. Olaya Park pala ang tawag dito.
Ulaya?
Ayan, oh.
Ulaya Park.
Olaya.
Ah, Ulaya. Ito ba Ulaya?
Kuleya.
Ulaya.
Olaya. Olaya. Olaya Park. Tawag dito ay Olaya Park. Ayan. Dito sa Takasushi, Olaya Park. Ayan. Dito na, oh. Maganda dito sa gabi.
Siguro gabi.
Ito yung tataas ng dates nila, oh.
Sige ba? Ayun na, nagbibihis na.
Siguro matatandang puno na to.
Oh.
Balik tayo mamaya.
Ay, lakad tayo, paikot muna tayo para jogging nga eh.
Alam mo, mamaya daw, balik tayo. Wednesday.
Pag ikot, ikot tayo. O, gabi maganda dito sa gabi.
Balik ka?
Mas puro ilaw yan eh.
Kaya nga, balik ka mamaya gabi.
Mamaya, eh, kayo naman ayaw nyo eh.
Kalaki na ano, kasi wala akong leader eh.
Naglalaro kayo eh.
Oo.
Ah, ayun.
Ang tanda na siguro mga puno na yung haba na.
Oo, matanda na yan.
No?
Matanda na.
Ibig sabihin, matagal ng park na to.
Oo. Tagal na ito park na.
Hindi, akin yun. Akin yun.
Ay, baka may laman yan, oh.
Hindi, akin na.
Oh, putang na, nakadali ka.
Oo. Hindi na lang. Yeah.
Baka mamaya, pagbintangan tayo nito, no? Huwag, huwag mo hawakan.
Patingin nga.
Kaya no touch nga.
Patingin.
Wala naman laman. Tagal mo.
Yun na?
Hmm.
Ako akin.
Akin na. <laughs> Ikaw ako akin. Wala naman naman to.
<laughs> Nakakita si Ryan ng ako, nakakita.
Pwede mo itago yan.
Hindi, baka
Bago lang yan, oh.
Siguro
Pwede mo itago yan.
Baka kinuha lang yung ano, laman.
nalaglag nung bumili.
Sa Pinas, pamimigay mo yan. Mabibenta mo pa yan sa Pinas.
Oo.
Oh, fifteen din yan, sampu. Saan yan?
Sampu, putik na yan. Sampu, bibili ko sampu. Ano na to? Yung one fifty nga to sa mga ano?
Oo.
Hmm.
Uh, tiyanggi-tiyanggi.
Oo.
Oo, ah.
Oo na.
fifty to hundred.
<laughs>
Tatawaran mo ng one twenty.
Ihi lang ako. Pwede na, no?
Grabe magbenta yung
Huh?
Oh, tapos ito, ano pa to?
mga yun, no?
Carbon. Carbon to, Lodi.
Okay. Huh? Ano ba yan? Leather, oh. Leather.
Sit natin.
Ano?
Oo.
Tanyo, oh. Ang daming ibon.
Benta natin. Makita na may-ari no.
Kailangan lang laman.
Ang daming ibon.
Tsada yun, Muskel.
Hmm.
<laughs>